Sa pansamantalang paglaya ni dating Senador Leila de Lima, inihayag niya ang kagustuhan niyang tumulong sa investigasyon ng International Criminal Court na sumisilip sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama sa tinututukan ng I C C ay ang naging patayan sa Davao noong Vice Mayor at Mayor pa sa Duterte sa pamamagitan ng Davao Death Squad na siya namang pinaimbestigahan ni De Lima noong Human Rights Commissioner pa ito. Tingin ni Solicitor General Menardo Guevarra, malayang gawin ito ni De Lima.
Senator De Lima uh, is now a private individual, and nothing prevents any private person to assist the I C C investigator in uh, pursuing yung kanyang investigation in the Philippines. No? So uh, that's her uh, privilege if she wants to help the I C C prosecutor.
Pero iba ang pananaw ni Justice Secretary Boying Remulla.
Sa, sa akin malinaw yan. Ha? Ito ang mas malinaw pa sa, sa sikat ng araw. Pag meron silang reklamo na nasasaayon, naaayon sa pag, uh, sa pag uh, violate ng batas ng Republika ng Pilipinas, kinakailangan dyan sa Department of Justice nila dalhin. Hindi nila pwedeng sarilihin ang katungkulang ito.
Giit ni Guevarra na hindi na makikipagtulungan ang pamahalaan sa I C C.
What the Republic, through the O S G, wants to impress upon the international community is that our legal and judicial system, our domestic legal and judicial system is functioning.
Bagay na sinang-ayunan ni Remulla.
Umaandar ang ating sistema ng hustisya, maliwanag yan dito pa lang sa pagbibigay ng piyansa kay uh, Senator, former Justice Secretary De Lima.
Ayon kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, may obligasyon ang gobyerno na makipagtulungan sa I C C sa mga aksyon na nangyari bago kumalas ang bansa sa Rome Statute. Base raw ito sa isang unanimous sa Supreme Court decision noong twenty twenty-one. Pero iba ang pananaw rito ni Remulla.
Yung sinabi ng korte sa kaso ng Cayetano versus Pangilinan, uh, tungkol ito sa, sa papel ng I C C, ay hindi po ito uh, hindi po ito ratio decidendi o kasama sa desisyon na ibinigay ng korte sa kasong iyon. Ang tawag po dito sa aming mga abogado ay obiter dictum. Kaya wala ho itong uh, lunas, wala ho itong bisa sa pagtingin sa kasong ito.
Hinihintay pa magiging hakbang ng I C C prosecutor. Maaari nang humiling ng summons para sa mga personalidad na nasa likod ng war on drugs at Davao killings. Anjo Alimario, C N N Philippines.